Mga kabayan at mga idol, budget na naging bato pa. From fifty billion pesos to thirty-five billion pesos, ito na ang magiging budget para sa A F P Modernization Program para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Aprobado na ang national budget para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima at sa nakakadismayang balita ay ating nalaman na nabawasan ng fifteen billion pesos ang budget na para sana sa A F P Modernization Program. Nasa thirty-five billion pesos na lang ang approved na budget na nilaan para sa twenty twenty-five, mas mababa ito kumpara noong nakaraang taon na nasa forty billion pesos. Ayon sa isa sa mga defense page Bonds Q ay nakakadismaya ang desisyon ng mga mambabatas para sa twenty twenty-five budget ng A F P Modernization Program, partikular sa patuloy na pagbawas nito mula sa orihinal na panukalang halaga. Pagbawas ng budget ng A F P Modernization Program. Orihinal na halaga, sa National Expenditure Program, ang panukalang budget ay fifty na bilyong piso. Pagbawas, binawasan ito sa forty na bilyong piso sa Senado at naging thirty-five na bilyong piso matapos ang deliberasyon ng Bicameral Committee. Mas mababa pa sa twenty twenty-four budget, ang thirty-five na bilyong piso ay mas mababa kaysa sa forty na bilyong piso na budget para sa twenty twenty-four, at malayo sa orihinal na limampung bilyong pisong panukala para sa twenty twenty-five. Narito ang posibleng epekto ng mas mababang budget para sa A F P Modernization Program. Pagkaantala ng Horizon three, dahil mas mababa ang pondo, maaaring maantala ang pagsisimula ng Horizon three. Ang Horizon three ay ang pinakakritikal na bahagi ng pagpapalakas ng capability ng A F P sa pamamagitan ng advanced military hardware at systems. Delayed acquisitions, ang mga piling modernisasyon tulad ng pagbili ng bagong armas, barko, eroplano, at iba pang kagamitan ay maaaring maantala dahil sa pagbawas ng budget ng A F P Modernization Program. Sa kabilang banda, kahit nabawasan ang budget ng Modernization Program ay kapansin-pansin ang pagtaas ng budget ng D N D sa kabuuan. Tumaas ang kabuuang budget ng Department of National Defense mula two hundred fifty-four na bilyong piso sa N E P patungong two hundred seventy-one na bilyong piso pagkatapos ng bicameral deliberation. Gayunpaman, ang pagtaas ay inaasahang gagamitin para sa dagdag na allowances ng mga tauhan ng A F P, kaysa sa material acquisitions na eksklusibo sa Modernization Program. Ayon pa sa ating source na si Bonds Q, maaring ang binawas na fifteen na bilyong piso mula sa A F P Modernization Program ay maaaring inilipat upang dagdagan ang allowances ng A F P personnel. Kung totoo ito, para bang niluto ang A F P sa sarili nilang mantika, dahil ang mga pondong dapat sanay para sa pagpapalakas ng kanilang capability ay nagagamit sa mga benepisyo at hindi para sa modernisasyon.
Sa makatuwid ay naging pangako lamang ang mga binitiwang salita ng Pangulong Marcos Junior, pati ng mga congressman at ng mga senador, dahil ang inaasahan sana natin ay lumaki ang pondo ng A F P Modernization Program upang makasabay sa pangangailangan ng Armed Forces, lalo na sa tumutinding banta ng China sa West Philippine Sea. Hindi sasapat ang thirty-five billion pesos na budget, dahil may naiwang mga project ang last administration na binabayaran sa pamamagitan ng pondo ng A F P Modernization Program. Bukod pa rito ay narito ang posibleng maapektuhan ng pagbaba ng budget para sa A F P Modernization Program sa twenty twenty-five at mga proyekto ng nakaraang administrasyon. Mga defense equipment na maaaring maapektuhan. Multirole Fighter Jets, M R Fs. Ang pagpapatuloy ng acquisition ng K F twenty-one Boramae o F sixteen Viper para sa Philippine Air Force, P A F, ay maaaring maantala. Ang mga fighter jets na ito ay mahalaga para sa air defense ng bansa. Submarines. Ang plano ng Philippine Navy, P N, na bumili ng unang diesel-electric submarines, maaaring Scorpene class ng France o K S S three ng South Korea, ay maaaring maantala. Frigates at corvette. Mga frigates gaya ng H D P three five zero zero at Corvette ay nasa listahan ng mga modernisasyon, ngunit maaaring maantala ang delivery o kontrata. Air Defense Systems. Kasama rito ang mga advanced missile systems tulad ng Spider, surface-to-air missiles, ng Israel, at posibleng dagdag na Aselsan Gokdeniz C I W S para sa naval at land-based air defense. Attack helicopters, logistics aircraft at transport vehicles. Pagkuha ng C one thirty J Super Hercules transport aircraft at armored vehicles na kritikal para sa logistics operations. Narito ang mga proyekto ng nakaraang administrasyon na patuloy na binabayaran. Frigates ng Hyundai Heavy Industries, H H I. Ang dalawang frigates na B R P Jose Rizal F F one fifty at B R P Antonio Luna F F one fifty-one ay bahagi ng Horizon two ng A F P Modernization at patuloy ang pagbabayad sa kanila sa ilalim ng multi-year funding. Combat Utility Helicopters. Sikorsky Black Hawk S seventy I helicopters na nakuha noong nakaraang administrasyon. Patuloy ang installment payments para sa mga natirang units o spare parts. Shore-based anti-ship missiles. Ang BrahMos missiles mula India ay isang malaking proyekto na binabayaran pa rin. Corvette Acquisition Program. Ang dalawang corvettes mula sa Hyundai Heavy Industries ay nasa ilalim ng development phase, ngunit ang pagbabayad nito ay patuloy. M L R S at Artillery Systems. Aircraft Modernization. F A fifty P H fighter jets at iba pang aircraft na nakuha sa ilalim ng Horizon one at two ay may natitirang amortization. Communication Systems. Modernong radyo, radar, at surveillance systems na nakuha noong nakaraan ay patuloy ding pinopondohan.
Ang pagbaba ng A F P Modernization Fund ay magkakaroon ng epekto sa parehong kasalukuyang proyekto, tulad ng pagbabayad para sa mga naunang acquisitions, at mga bagong plano. Sa halip na maipatupad ang mga bagong proyekto gaya ng pagbili ng M R Fs, submarines, at air defense systems, maaaring mauwi sa pagkaantala ang critical na upgrades, habang patuloy pa rin ang pagbabayad para sa mga proyekto ng nakaraang administrasyon. Dahil tapos na ang budget deliberation at pirma na lang ni Pangulong Marcos Junior ang hihintayin, ay wala na tayong magagawa para sa budget ng A F P modernization para sa susunod na tao. Ang mas nakakadismaya ay mas malaki pa ang inilang pondo ng mga mambabatas para sa ayuda o cash incentives para sa mga poorest of the poor. Walang masama sa layunin ito ng pamahalaan, subalit nakakatiyak ako na ang unang makikinabang sa ayuda ay end mga politiko, lalo na at papalapit ang eleksyon. Sana na lang ay wag nang lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea at sa halip ay bumaba ang tensyon na mas makapaghanda pa ang ating armed forces. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.